Guys, dali na mo. Bitbita ang tsinelas kay manghimasa. Bitbita ang tsinelas kay manghimasa. Di na himasa na mo. Wala, naglapok-lapok sa JB. Sa JB Maternan. Dali na mo nga rin.
Ada may sa kanal maglapok.
Oo na mo nga una. Tangtangan mo tsinelas arami kay madamag ka diha.
Hala. Hala. Oy, talilat.
Mimi, way way chichi. Diha diha ra, diha ra. Diha ra. Diha ra kay mabaw ra. Bali. Bali.
Lubog. Ha? Baho na mo, bye.
Okay na mo diha?
Ay, may na lang bako. Wa pa. Di oy.
Ah, Lapok-lapok pa more.
Vlog lagi ka dyan. Lapok-lapok more. Oh, lapok-lapok. Kita man dyan si Johnny ba? Ano? Ninong!
Naunsa ka dong? Naunsa man ka?
Nadong ko. Masa pa na siya te?
Mimi, way way chichi, asa naman mo? Dali mo rin. Hama si Chichi day.
Tet,
Ayaw, ayaw mo pag-away-away. Okay na ba kayo dyan? Ayaw dong. Imasa ra. So kusog ang tubig diri guys adtong niaging gabi eh. Diri kana kanal na po na siya paingon ngadto. So kusog ang tubig na nagdagayday.
Wala, di ko basa, Julie.
Ha? Ay, very good si Papa ko nabasa. Ready na kayo?
Wapa.
Bakit?
Wapa.
<laughs> Wala, nag-swimming na si GB.
<laughs>